Maraming netizen ang nakapansin na parang nag-iiwasan sina sa Kathryn Bernardo at Donny Pangilinan. Nitong Miyerkules, March 19, kasi naganap ang MediaCon ng Pilipinas Got Talent, Season 7, kung saan present nga ang dalawa bilang judges ng programa. Ito ang unang proyekto na nagsama sina Donny at Kath, na nagmula sa mga sikat na love teams, kaya marami ang umaasa sa magiging interactions nila sa nasabing event pero nga nga ang mga fanny at netizens na umasa. Kapansin-pansin na mas may interactions at kinakausap pa nina Donny at Kath ang iba nilang co-judges na sina Eugene Domingo at Freddie M. Garcia o FMG, at gayon din sa mga host nila na sina Robi Domingo at Melai Cantiveros, pero wala silang tsikahan. Tila nga raw may wall na namamagitan sa dalawa. Bakit parang may wall between Donny at Kath, say ng isang netizen sa X. Kapansin-pansin na mas may interactions at kinakausap pa nina Donny at Kath ang iba nilang co-judges na sina Eugene Domingo at Freddie M. Garcia o FMG, at gayon din sa mga host nila na sina Robi Domingo at Melai Cantiveros, pero wala silang tsikahan. Tila nga raw may wall na namamagitan sa dalawa. Bakit parang may wall between Donny at Kath, say ng isang netizen sa X. Napansin din ng ilan na si Robi ang umalalay kay Kath nang maglakad ito sa stage. May ilang netizens din na nagtanggol sa dalawa. Yan ang artistang di mo pwedeng diktahan, say ng isang ex-user. Kahit na walang interactions ang dalawa ay marami pa rin ang kinilig kina Kath at Donny na tinawag nilang KathDon. Bagay sina Kath and Donny. Promise, komento ng isang netizen sa X. Alas 12:04 minuto pasado alas 12. Mute. Play. Kapansin-pansin na mas may interactions at kinakausap pa nina Donny at Kath ang iba nilang co-judges na sina Eugene Domingo at Freddie M. Garcia o FMG, at gayon din sa mga host nila na sina Robi Domingo at Melai Cantiveros, pero wala silang tsikahan. Tila nga raw may wall na namamagitan sa dalawa. Bakit parang may wall between Donny at Kath, say ng isang netizen sa X. Napansin din ng ilan na si Robi ang umalalay kay Kath nang maglakad ito sa stage. May ilang netizens din na nagtanggol sa dalawa. Yan ang artistang di mo pwedeng diktahan, say ng isang ex-user. Kahit na walang interactions ang dalawa ay marami pa rin ang kinilig kina Kath at Donny na tinawag nilang KathDon. Bagay sina Kath and Donny. Promise, komento ng isang netizen sa X. ADVERTISEMENT. Bakit kinikilig ako kina Kath at Donny? Say ng isa pang netizen sa X. Maliban sa kilig ay pinusuan din ng netizens ang husay ng dalawa sa pag-judge base sa napanood nilang trailer ng Pilipinas Got Talent, at sa naganap na Press Got Talent, bago magsimula ang MediaCon.
Kath and Donny just proved in #PGT7MediaCon why they are most deserving #PilipinasGotTalent judges. They have the brains and the heart for this, say ng kilalang social media personality na si Franz Jorda. Kahit hindi magkatabi sa judges table ay umaasa pa rin ang DonKath fans na baka maraming interactions ang dalawa kapag umere na ang Pilipinas Got Talent, simula March 29 at 30.